Oh, marami na naman mag-iiyakan ito. May guhit. Guhitan mo, guhitan mo. Guhitan mo. Ah, okay na. <laughs> Ang lakas. Doon sa mga baguhan lang na gustong lumakas yung preno, ito ang re-recommend ako sa inyo. Yamakoto, baka naman. Okay, subok na subok na natin to. Napakalakas ng preno na to. Napakaganda kumapit. Doon lang sa mga newbie na gustong lumakas ang preno nila, subukan nyo tong Yamakoto. Hindi ako endorser nito ha. Talagang subok ko lang to. Okay, dati na pala natin customer to. Repeat lang. Change oil, change gear oil, at uh, tapalodo sa likod yung mudguard ipapakabit nito. So, simulan na natin yan. Pagka hindi talaga sakit ang gagamitin mo, bibilog talaga to. Itong drain plug na to, pagka maling tools ang ginamit dyan. Okay, gear oil. Ano to, two five bago pinalitan?
Hmm.
Okay. Ah.
Two five. Puti pa, no?
Di pa. Quality pa. Diba? <laughs> Linis pa. Pwede pang inumin eh.
Linis mo, no? Two five.
Ah, hindi, kasi sa, to- sa totoo lang, hindi naman talaga yan pinapalitan lagi. Kaya lang, syempre, kayo may-ari, kayo may gusto eh. Pagbibigyan namin kayo. <laughs> Diba? Kayo naman gagastos eh. Hindi na talaga pinapalitan, wag lang, wag mo lang ilulusong sa baha. Hindi siya sinasabay talaga sa pag-change oil. Ah, pwede mo siyang palitan kapag nilusong mo siya sa baha, sigurado palit ka na niyan. Pero ang normal lang na ano. Wala yan, napakalinaw pa oh. Kayo masusunod kasi kayo may-ari. Kayo naman gagastos eh. Di ba? Tama?
Opo.
Ano na? Yung una, sabay.
Una, sabay. Tapos pangalawa, hindi. Tapos pangatlo, ngayon na.
Pangatlo, ang ganyan pa rin kalinaw, di ba?
Linaw pa rin.
Pwede pang inumin, mineral water pa oh.
Parang mantikang ano eh, no?
Mm. Ang mahiwagang dahon.
Malambot gulong ko yan, no?
Oh, malambot.
May pangangin ka dyan, ya?
Alright, oh. Ito yung ginuhitan ko, oh. Ha?
May pangangin ka dyan.
Meron.
Yun yung guhit niya, eh, no?
Okay pa rin, lakas pa rin daw ng preno, kaso papalitan na namin. Ito, may guhit pa rin. Yan. May guhit pa rin, baka mag-iyakan na naman kayo, ha.
Tubig lang yan, boy. Hindi natin kailangan ng gasolina dyan dahil alikabok lang yan, boy. Okay, pag magbabaklas tayo ng mags, kailangan natin grasahan to, ha. Kasi dito nangyayari, nangyayari yung stock up pag hindi ito grinasahan. Kaya yung iba, pukpok ng pukpok eh. Hanggang sa masira na yung mags. Ginagrasahan tong ano na to, spline na to. Para hindi dumikit. Yung iba kasi nangyari, kinakalawang to eh. Ay, nasalpak na natin tong pangmalakasan nating brakeshoe na may uh, guhit. Natin ang tapalodo, bago. Paano to? Yan?
Hmm.
Okay. Ah, kaya tinatanong mo kung bago binuksan to.
Oo.
Wala yan. Okay. Diyan, diyan talaga yan.
Kala yung langis, hindi na tata.
Ah, hindi matatapon yan. Okay, bago tapalodo. Oh, bagay, boy. Angas oh. Oh. Oh, ha? Angas oh. Magkano bili mo?
four hundred fifty.
Saan? Sa Shopee?
Sa ano? Online, Facebook.
Oh, maganda. Bagay. Pucha. Gumuguhit, boy. <laughs> Guhitan mo, guhitan mo. Guhitan mo. Ah, okay na. <laughs> Ang lakas.